Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo 4, 2025. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang espesyal na enerhiya habang nagsisimula ang Pluto retrograde, isang pagkakataon na nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang mga nakatagong kalaliman ng iyong mga emosyon at ambisyon. Para sa iyo, Capricorn, ito ay isang oras upang yakapin ang iyong natatangi at hindi gaanong nakikita na alindog, isang kaakit-akit na puwersa na humihikayat sa iba nang hindi kinakailangang magsikap. Sa paglalakad mo sa araw na ito, maglaan ng sandali upang magnilay kung paano ang pakiramdam ng pagiging sinasamba ay nakakaapekto sa iyong pananaw at pakikisalamuha sa mundo. Ang ganitong pakiramdam ay maaaring magbigay sa iyo ng isang pakiramdam ng kapangyarihan at kahalagahan, ngunit maaaring magdulot din ito ng ilang mga hadlang na nagiging sanhi ng mga hindi inaasahang alalahanin. Habang ikaw ay umuusad sa araw, maglaan ng oras upang tingnan ang iyong sarili ng malalim at tanungin kung ano ang talagang nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at halaga. Habang lumilipas ang oras ng araw, ang enerhiya ng Pluto retrograde ay nagsisilbing isang paalala na may mga pagkakataon na kailangan mong muling isaalang-alang ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring nagiging sagabal sa iyong espiritu at sa iyong paglago. Habang ang Pluto ay nagre-retrograde, inaanyayahan ka nitong maghanap ng mga bagay na nagiging sanhi ng pagkabigo o pagkalito, at maglaan ng oras upang magtulungan ka sa iyong sarili at sa iyong kapwa sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagpapalaya mula sa mga ito. Maaaring hindi madaling tanggapin ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng pagbabago, ngunit sa ganitong panahon, ang pagbabago at paglago ay mangyayari lamang sa pamamagitan ng malalim na pagsisiyasat sa iyong sariling damdamin. Ngayong araw, hinihikayat ka na maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magpahinga at magsimula ng isang bagong kabanata, kung saan maaari mong iprioridad ang iyong sariling kapakanan at kalusugan. Ang pagpapatawad, lalo na ang pagpapatawad sa iyong sarili, ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng paglilinis at paglago. Huwag matakot na huminto at magpahinga upang maproseso ang mga bagay na nagiging sagabal sa iyong kaligayahan at tagumpay. Kung mas pinipili mong magkaroon ng mas maraming oras para sa iyong sarili at mas pagtutok sa sarili mong mga pangangailangan, makikita mo ang isang mas magaan at mas masayang pagsisimula sa hinaharap.
Habang tumatagal ang araw, maglaan ng sandali para sa mga maliliit na kasiyahan na makapagpapasigla sa iyong katawan at kaluluwa. Maaari mong tangkilikin ang isang tahimik na sandali kasama ang isang magandang libro o maglakad-lakad sa kalikasan. Ang mga simpleng hakbang na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magpahinga, magmuni-muni, at mag-refresh. Hayaan mong ang init at kasiyahan na dulot ng ganitong mga sandali ng kalmado ay magbigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga susunod na hakbang sa iyong buhay. Ang mga sandaling ito ng katahimikan ay makakatulong sa iyo na magpagaling at maghanda para sa mga hamon na maaaring dumating sa mga darating na linggo. Huwag kalimutan na sa panahon ng retrograde ng Pluto, ang mga pagbabago na nauukol sa iyong mga damdamin at ambisyon ay magaganap ng dahan-dahan at may mga pagkakataon ng pagsubok. Ngayon ang tamang panahon upang magpatawad at magtakda ng mga hangganan na magbibigay daan para sa mas malusog na ugnayan at mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay puti, isang kulay na sumisimbolo ng kaliwanagan, kalinisan, at bagong simula. Makikita mo na sa pagyakap sa puti, magkakaroon ka ng bagong perspektibo na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw sa iyong buhay. Ang mga maswerteng numero mo ay 11 at 33. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito upang gabayan ka sa mga desisyon o hakbang na gagawin mo ngayong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang maglaan ng oras para sa pagpapahinga at ang pagsasagawa ng mga gawain na magpapalakas sa iyong loob at magbibigay aliw sa iyong katawan at kaluluwa. Maglaan ng oras para sa iyong mga personal na pangangailangan at magplano para sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng saya. Bilang isang Capricorn, ang pagiging matatag at responsable ay isa sa mga pangunahing katangian mo, ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng enerhiya ng araw na ito na magpahinga at magbigay pansin sa iyong sariling pangangailangan. Ang pagpapatawad sa iyong sarili at ang pagpapahinga ay hindi nangangahulugang pagpapabaya sa mga gawain, kundi pagtutok sa iyong personal na kaligayahan at paglago. Mahalaga na magkaroon ka ng balanse sa buhay, at ang pagbabalik loob at pagpapatawad sa sarili ay isang hakbang tungo sa pagkakaroon ng mas masaya at magaan na buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga pagkakataon ng pagpapatawad at paglilinis na ibinibigay sa iyo ng enerhiya ng Pluto retrograde. Makikita mo na sa bawat hakbang na ginagawa mo upang mapabuti ang iyong buhay, magbubukas ang mas magagandang oportunidad at kagalakan. Ito ang panahon ng muling pagbabalik loob, isang panahon ng paglago at pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba. Ang ganitong uri ng paglilinis ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas magaan at mas maliwanag na landas patungo sa hinaharap.
Ating gawain para sa iyo ngayong araw ay ang mag-organisa ng isang pagtitipon o simpleng aktibidad na magpapalakas ng iyong relasyon sa pamilya at mga kaibigan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ang simpleng paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa kanila at sa iyong sarili ay magdadala ng mga mas magagandang karanasan. Huwag kalimutan na ang bawat aktibidad ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal sa mga mahal mo sa buhay.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Ang pagbibigay ng iyong oras at atensyon sa kanila ay hindi lamang makikinabang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa lahat ng iyong mga karanasan at pagnilayan kung paano mo mas mapapalalim ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa iba.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayong araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas.
Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para magbago at mag-improve.
Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman.
Huwag kalimutan na sa bawat pagkakataon na magbigay ka ng pagmamahal, magbabalik din ito sa iyo ng mas maraming kagalakan at kasiyahan.
Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.
Sa bawat